Hello mga ka-D F L. Ayan, isang maulang hapon.
Say hello.
Katatapos, katatapos pa ng napakalakas na ulan. So dahil, dahil
Kalakas, grabe.
Nagbaha nga sa kusina.
ano, kaya nga, baha na naman yung kusina namin. So dahil ano, maulan, mag-aadobo tayo.
Si J D.
Adobong baboy ni J D!
Sama ng tingin ni J D sa bawang.
May inabot pa ako sa baboy.
Tagal na tayong hindi nakapag-adobo. Hmm. Hmm.
Ah, wala na.
Kulit-kulit ko, ha? Hmm? Hmm?
Wala na.
Hmm. Kulit na to guys si J D.
Sobrang kulit na.
Hmm.
Ano na naman sa yan, oh?
Da.
Dati yan yan is tulog pa.
Naghahakot na. Naghahakot na naman ng,
Alam mo, panggabi duty niyan.
naghahakot na naman ng ano,
<laughs> Energy.
Pero si J D mabait siya guys paggabi. Hindi na, hindi na siya nag-iiyak-iyak. Basta natulog na.
Pikit niya, ipikit niya na. Oh, beautiful eyes ng garod barog. Beautiful eyes na barog.
Beautiful eyes daw.
Ay, sus, pag-cute. Ay, ang laway.
Beautiful eyes.
Na, na, na. Beautiful eyes. Ay, flying kiss.
Ah, iyak ang laway.
Flying kiss yan. Tulog ang popot. <laughs> Pakatay na to, guys. <laughs> J D. J D. Huwag kang maingay. Shh, shh. Huwag kang maingay. Tulog sa ating. Shh. Quiet. Quiet. Ganyan, ganyan kagulo, guys, <laughs> sa bahay nila.
Mali mamasama si J D.
<laughs> Kahit iniiwasan mo eh, mag ano na tayong gala. <laughs>
Hindi, ano na to natapos.
Nakapag ano na, gisa na ng bawang sibuyas.
Ay, nagkuha sa pa ako ng ano, mga minuto.
Hindi.
Ate, wake up. Ate, yan yan, wake up.
Putik mo na lang.
Adobo ni J D.
Kaya kay J D, wala akong ulam. Baka magpayat. Sa J D.
Nakabantay, oh, nakabantay. Oo, nakabantay.
Baka magpayat ang bebe namin sa bilog.
Gusto nang kumain. Bawal sa'yo yan, baby.
Hmm. Ito na guys ang ating adobo. Isang kawang adobo. Kawali pala.
Lagyan natin konting sili mamaya.
Na, na, na.
Lakas pa rin guys ng ulan. Ayan, oh. Grabe ang ulan, napakalakas. Ay, isa! Ay, patay na, luba.
Wala na.
two percent. Hmm. J D, oh.
Ala, ala.
La la la.
<laughs> J D, may pagkain, J D.
La la la. Hmm.
No. Ha? Hmm.
Untog ka dyan.
Hmm. Saan ka na naman?
Huwag ka na umalis kasi.
<laughs>
Ito talaga. Ay, dig, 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 dig. No, no, no. Ana, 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 ana.
Oh!
Ah, ah,
No, yan yan.
Ara.
Ading yan. Ading.
Ara.
Layo na si J D. Ayun na, tago na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Huli mo si ate.
Bilis.
Pasita, ito pala oh. Ay, ina, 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 ina.
Jump. One, two, three.
Ito pala ang pasita.
Hmm, gaya-gaya.
Ito.
Nine.
One, two, three. Ito pala.
Yang, who's this?
Oh, inang, oh, inang.
Who's this?
Inang. Oh, kamukha mo.
Eh, kamukha mo yan.
Yan yung kamukha mo.
Yan yung kamukha mo.
Lola.
Oh, kabuhok mo yan. Hug mo si Lola.
Oh.
Hug.
Hug, hug mo si
Hug.
Oh, hug daw, hug, Lola.
Hug. Hug.
Hug, kiss.
Kiss.
Kiss inang.
Kiss mo si Lola. That's your inang. Inang pasing.
Iyawid nan.
Dali, kiss mo si Lola. Mami talaga ng mami.
Oh, yan. Ang pang-ayan ang kwan mo.
J D, J D, who's this J D?
Yan ang kamukha mo.
Oh, Inang.
Inang.
Oh, kiss mo si Inang. Kiss mo si Inang. Kiss. Mm.
<laughs> Oh, beautiful eyes kay Inang.
Beautiful eyes ka kay Inang. Beautiful eyes ka kay Lola. Beautiful eyes. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Ay! Galing ah.
Ikaw? Ikaw si Pasita talaga eh.
Yan. Namimiss namin kay dito si ano. Namimiss namin si Miss Ma Mami Dragon. Kiss na si Inang. Hug, hug si Inang. Hug. Hug. Ay, kiss niya.
Ah, kiss niya daw. <laughs> No more na.
Lola yan. That's Lola. That's your, is your Lola. That, that, that's your Lola.
Yang, kiss Lola.
Ah, kiss Lola. <laughs> Yang! Ito yung kambal mo, oh.
Karpro, sabi niya, karprupa mo data. Yan ah.
Ito si Lola.
Dali.
Kiss.
Mm.
Hug mo, hug.
Hug.
Hug. Hug si Inang.
Paano hug?
Sayang, di niya na naabutan si Inang.
Sobrang tuwa niya yan. Kasi ayun lang na ginantay niya yung, lalo na kay Peng, anak.
Hindi sila ko kasama.
<coughs> Di ka nga ki urait data anak mo.
Shit, nung si Mama pa, gusto niya pangalan ko, si Mami Joshua.
Tawag naman kay Chacha Iswa. Iswa.
Wow!
Sige. <laughs> Hmm, nagkagat mo daday may isa. Ah, pala! <laughs> Paikatin na. Oh, sakay kayong dalawa. Dalawa kayo.
Dalawa, dalawa. Ya, idig. Ya, idig, idig.
Mm-hmm, sige.
Ya, idig, idig. Kapit! Madam ka dyan. Kumapit ka.
Yan, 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 di kakapit. Yan, yan, magkapit ka. <laughs> Nakakapit ka. Lala ka. Ka. Ay, laka. Gerak-gerak na. Ala, yan na, yan na. <laughs> Wow!
Buti na lang may maobing pa eh. Naba, nataliya kami nabaliya.
<laughs> Oh! Oh, sakay na tayo dito.
Ay na, makapungput.
Yan na, yan na. <laughs> Oh. <laughs> Jadi. Ala, yan na, yan na, yan na.
Ayan, check natin guys ang ating adobo. Oh, sarap. Ayan, luto na guys ang ating adobo. Uy, sarap. Tamang-tama sa maulang panahon.
Hindi ko yung ano, sayang sabaw din.
Tikman natin. Ayan, luto na guys ang ating adobo. Uy, sarap. Tamang-tama sa maulang panahon.
Hindi ko yung ano, sayang sabaw din.
Tikman natin.
Kain tayo guys! Ay na, nag-ilis ko si Dami na eh.
Habang naulan. Saan na sila isa ay? Tawagin mo nga.
Nagdala doon, dinala niya si Billy ng ulam. At walang bantay si Popot. Tulog na si Popot yata. Walang bantay.
Ay, walang tubig.
Na, buntis. <laughs> May nag, ano, sarwa.
Tigat ahol.
<laughs> Buntis si Gigi ang ama. <laughs> Baliktad, si Gigi ang nagataba.
Kabisip yung dito ko, kabaka.
Kain tayo, J D. J D ang inalok eh.
Nagkape na kasi ako doon kanina eh.
Tama nila.
Hmm?
Yung guard guard na siguro to, guard guard.
Oo.
Mabisbisinan guys. Ay na, apo. Kakakain niya lang eh.
Napagod yan, kakaharot kasi. Harot kasi.
Takbo kasi ng takbo eh.
Tapos gide, higa, tulog. Kita ko man, hindi ka pa ito ah, lumukmay.
Lukmag na nga.
Hanggang dalawa lang ang limit ko sa kape. Ma'am. Ay, katindi mo nila magkape. Ang sakos. Buti black pa mo, black coffee.
Nakapalpitin, ano, palpitin.
Palpitit.
Palpitin.
Bibong-bibo eh. Ako, Didi, lagi ka siguro gasayaw dyan sa pag-school. Lagi ka siguro kwan. Pabibo ka lagi.
Ano?
Ka nga ng kang J D. Sabi mo kay hindi mo.
Hindi. Hindi na kami nakagraduate.
Yum, yum, yum.
Hmm.
Nagadubalon yun na. <laughs>
Bagong bayan?
Ikaw ko kasi yan.
Hmm.
Ano sa'yo? Ano?
Hindi.
Wala na kang gata?
May kape pa din sa...
Ang gatas lang kasi dai.
Ano pa kape?
Agikit dalok ng kano.
Ha? Wala na.
Nakikape nga yung kanina. Hindi.
Sabi niya, hindi kayo magkape.
Kan na ako. Nakalimit na. Ay, limit. Nakakuta na ako.
Hindi nagtulo-tulo kanina doon sa dito.
Iya.
Ha?
Hmm, lakas ng ulan.
Ang lakas ng ulan. Lakas pa ng hangin.
Ay, kailangan ayos yung gatulog niya.
Okay, lakas ng hangin kanina.
Gabakbak nga kaya magkulunggong daw.
Oo, talagang papas talaga nila.
Bukas papas na nila.
Parang siyang tuloy ka na.
Apaw-apaw yung kanila. Bukid.
Baba ba?
Kaya lang sa taas na yon, dapat nilagyan niya na ng kan para maglalim sana.
Hindi mga
Nagtagas lang lahat.
Ay, you wait kasi. You wait.
Ang ginagos na.
Taba.
Sisi.
Okay.
Sisi, paborito ko yung naluto ni Mama eh.
Sisi.
Hmm. Ayun, si Jade oh.
Pag umaga magsusi na.
Hindi, kahit ano isubo mo yan. Lalaban niya.
Hmm.
Ah, J D.
Yung napilian ko na yun eh. Pag sisi na yung sa ano, pag naadobo na at na, puro taba na yung naiwan. Matik na yun, nakasisi na ng umaga. Ay, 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 ay,
Ang palaya, ayaw mo.
Ang gawang. Ah!
Oh, ito na oh.
Na na.
Oh!
Oh, ayan na.
Mm.
Ah!
Dili oh.
<laughs>
<laughs> Laka,
Hindi. Ala,
Ala,
gagigil na.
gigil na naman. Mm.
ala, hawakan niya pa yung kamay. Oh, ala. Ala kayo.
Talaga ba't nga rawat?
Pumalaban.
Nay.
Uy, sauce, may bagyo na.
Ano, ano, nagpagluto pala ay pa.
Mm.
Lalo ko nga magaling
Yan, maginaw na guys. Ang mahuli, maginaw.
Inaw si J D. Nahuli si J D. Ito ang hirap, ito ang mahirap talaga guys, yung maghugas ng plato.
Hindi, hindi maganda.
Siyempre busog na busog ka na, tapos mag-inaw ka pa.
Hindi talaga.
Nag-aulan pa.
Talagang dyan kami nag-aaway nun eh. Nung mga bata pa kami.
Ito yung lag na utusan yung bunso. <laughs>
Ako, paglutuin niyo na lang at huwag niyo na akong pag-inawin.
May cleaners, di ba dati noon?
Sa pinaka ano guys, pinaka sadot maginaw.
Di ba dati may cleaners, cleaners ka noon?
<laughs> Pero masipag magluto.
Ay, yung uh, schedule?
Ng umaga.
So, Lunes, ay hindi, maga
Ang umaga.
Ano, pag nakainaw na ako ng umaga, ay na, kasarap ng pakiramdam ko.
tanghali hapon. <laughs>
<laughs> Pag nakainaw na ako, syempre, kung na naman ang schedule ko, kinaumagahan na ulit.
Kami ni Ping ano eh, tanghali ya ay, umaga yata siya.
Umaga, tanghali, hapon.
Tanghali ako. Tapos hapon, alternate din kami.
Dati nagganon kami, tatlo kami, si Chacha, ako, si Lucy.
Parang <laughs> ikaw pa rin ang bagsak.
Ano, kasi kaya pa, ya. Ako pa rin pala lahat. Ay na. Ano rin pa yung hugasan nila, yung kung ano lang nandun sa ano, nakita nila.
Sa, uh, yun sa lut, mga palayok.
Yung mga kaldi-kaldero doon, wala. Okay, kanin-kanin yung ano, ay na. Sabi ko, wala. Sabi ko, ako na lang. Kaysa ganyan yung pag-inaw nyo. Good night, mga ka-dragon.
Yan guys, good night everyone. Say good night.
<laughs>
Huhugas na ang aming dede.
Naantok na.
Antok na.
Naantok na ang sa bilog.
Sleep na.